Good morning guys, sa probinsya ganito ka dami yung mga damo, mga tanim at nagtataas ang mga niyog. Ganito ang probinsya. Ibig sabihin, pag mayroon ganitong mga tanim, mga niyog, mga damo, ay uh, presko ang paligid. Nagbibigay uh, ito ng carbon dioxide ang mga tanim, di ba? Plants gives uh, carbon dioxide. Uh, nagdo, nagbibigay ito ng uh, malamig na panahon, di ba? So malaking magandang naidudulot pag may mga tanim ka, mga puno, kasi malamig ang idudulot nito na ano, hangin saka uh, paligid, carbon dioxide, diba guys? Kung naano nyo sa science. So yun lang, yun lang guys. Ang mga tanim ay importante. Mga nagtataas ang mga kahoy, yan, nag-ano ng malamig at hindi gaanong mainit na uh, area. So yun lang guys, hanggang sa susunod nating video. Uh, babu, ganda ng probinsya.